So ayos na mga kamasta, napakatibay oh. So eto, uh, talagang uh, D I Y na pamamaraan lang to ng uh, paggawa ng floating shelves. Wala akong makikitang bracket. Wala, di ba? Pagdating sa electrical, hindi po sa kailangan sabihin mo na magaling ako sa pagdating sa pag-installa ng electrical o kaya mga ilaw, kahit mga outlet. So importante maging uh, safe yung mga tropa natin. So pinapa-off ko talaga yung breaker na yan. Yun yung purpose ng breaker natin mga kamasta, no? Ayan. Maaraw na umaga mga kamasta. Napakaganda. Hopefully uh, ganito yung panahon niya sa mga susunod pa na araw. Darating na ang uh, Kapaskuhan mga kamasta, no? Okay, tara sa site. Ah, bago tayo pupunta sa event mga kamasta, may event ako ngayon. Tara muna sa project. Sa Bagahabag. Uh, samahan niyo ako ngayon maghapon mga kamasta. Magandang araw sa inyong lahat. Okay. Umaga. Ah. So, ayos na tayo dito. So, ganda na mga kamasta, no? Lalo pag nakompleto na dito sa site niya. So, lalagyan pa natin yan sa site. Eh, si Melchor.
Sir, good morning.
Ay, good morning.
Merry Christmas.
Merry Christmas. <laughs> Ayan, so ayusin na namin yan. Lalagyan na rin namin ng landing. So, ito na ilalagay namin yung uh, floating shelves natin. So, magkakaroon tayo ng idea yan. Papakabit lang natin. Then magkakaroon tayo ng tip niyan kung paano. Then dito naglalagay na sila ng mga concealed. Mga concealed hinges natin. Para magamit na. Uncle Jong. Ayan.
Okay. So mamaya papaayos na natin yung cove light na ito. Kasi matatapos naman na yung pintura niya. Uh, retouching na lang tayo mga kamasta. Then dito yung uh, retouch lang din, then kakabit na itong mga accessories dito. So kayang-kaya matapos ngayon to. Then dito naman sa part na to. Eh, gawin yung paglilinis at medyo matrabaho talaga yung paglilinis na yan sa flooring natin. So itong mga to, pull out na namin, bababa muna namin lahat. At tingnan nyo naman, no? Secure na secure, no? Okay. So ito yung landingan and magsasara. Okay. So maglalagay tayo ng handle dito para kung sakali yung pagbaba safe naman. Tsaka dito pa. Maglalagay tayo ng handle dyan. So ginagawa na ni, uh, ni Deo yung nasa baba para sa susunod na landingan niya. At ito, kakatingan namin to. Okay. Ayan, no? Matibay, no? Ang isa pa dito, mas lalo pa siyang gumanda. At dito, lalagyan pa natin to para pumantay. Ito, dediretso na natin to pataas. So, ito, papa-clear na natin to lahat. Ayan, so maglalagay tayo ng floating shelves. Na improvise ko lang yan na floating shelves mga kamasta. Kaysa gagawa tayo ng guide, ah, hindi na. So, dito, may mga pinakata ko mga kamasta. Kagaya niyan. So mamaya papakita natin ang gusto.
Ayan, oh. So, kung makikita nyo, improvise na klase o kaya D I Y na pamamaraan natin ng floating shelves. Tibay, di ba? So, ayos na mga kamasta, napakatibay, oh. So, eto, ah, talagang ah, D I Y na pamamaraan lang to ng ah, paggawa ng floating shelves. Wala akong makikitang bracket. Wala, di ba? So, eto, talagang inisip ko kung paano siya gawin. Uh, although siguro may mga gumagawa na neto mga kamasta. Pero syempre, kudos pa rin. Kung uh, siguro parehas kami ng kaisipan. Uh, ito, napakasimple lang na paraan ng paggagawa natin ng floating shelves. So, ito sana, uh, gagawin sana natin, papalamanan ng tubular, tubular sa ilalim o kaya sa loob niya. Ngayon, sabi ko hindi na. Gagawa na lang tayo ng nailer kung saan ito yung sample natin na sa baba. Yan. May nailer tayo na kung saan yun yung backing niya. Ito siya. So, three fourths din yung ginamit natin. Ngayon, uh, three fourths na parehas yung nasa taas. So, dapat mauna mo i-lock yung nasa taas. Kagaya na ito. Yan, na-lock na to yung isa. So, pwede na to. Pwede na nating uh, idikit kumbaga. Ngayon, uh, pag na-lock na yan, isasalpak na natin na ganyan kung saan ganito na yung mangyayari. Yan. So, mas maraming screw, mas matibay. So, dadagdagan nyo, pwedeng pwede. So, dapat yan, yung mga gagamitin nyo, nasa one one half o kaya two inches na uri ng screw. So, pwedeng screw o kaya kahit anong screw, basta mahaba siya. Pang uh, wood ang gamitin ninyo. Tapos dito, uh, pagkatapos niyan mga kamasta, pagka naisalpak na natin to, pwede nyo nang ikabit yung nasa ilalim. Yan, pwede nyo na ikabit yan na dapat nakatama din doon para siguradong kapit na kapit. Okay, so ayan, nilalagyan natin kaagad ng pandikit para siguradong kakapit. So ayan, susunod yung uh, dito na, gagawin natin ulit. So syempre, mag-guide tayo hanggang dito. Kano masyado mahaba? Op, yeah. Ayan. So isang guide lang natin to para diretso. Yan na naman gagawin natin. So syempre, kukunin natin yung level niya mga kamasta. Sukat natin dito. O, diba? Yung hang, yung uh, floating shelves na yan mga kamasta, hindi ko alam kung may mga gumawa na rin na ito. Pero talagang inisip ko lang kung paano. Kasi kung uh, papalamanan pa natin to nung nasa loob, kung lalagyan natin kunwari ng uh, three fourths o kaya uh, one inch na tubular dun sa loob niya, so masyado na makapal. Ngayon sabi ko gusto ko yung manipis lang sana kung saan parehas na dalawang three fourths.
So napalabas naman na kung ano yung gusto kong gawin, talagang nagawa ko. So yan lang yun. Uh, napakadali lang gawin, basta isipin mo lang kung paano. Diba? So lahat ng bagay may paraan, sabi ko nga. Uh, walang uh, hindi posible kung susubukan mo and then gagawin mo. Pero eto, ito yung kinalabasan niyan, tibay. Kita. Kaya tawagan ko si Sir Mac kasi birthday niya ngayon. Sayang nga, hindi tayo makaka-attend mga kamasta kasi may opening ng uh, pailaw mamayang gabi sa sa Capitol. So may invitation tayo, hindi tayo makakapuntahan pero kailangan ko bumawi sa susunod. Ayan, nandito na yung uh, T V na order natin kila Madam para sa pa natin dito. Sa may T V console. Tapos yung, uh, yung ref. So pwede na natin ilagay yung T V dito. So tingnan lang natin yung sukat ng T V, then bubutasan na natin yung paglagyan ng outlet niya. Sakto magamit nila ngayong Christmas. So ito, papamasilyahan ko na lang muna to para magamit at saka maganda tingnan. Ah. So importante dyan yung level mga kamasta na. Ayan. Happy birthday sir!
<laughs>
<laughs> Happy birthday!
Ano oras biyahe mo?
Sir?
Ano, ano oras biyahe mo?
Ayan o, si Sir Mac Lagunilla. Birthday niya ngayon mga kamasta. <laughs>
Ano? Merry Christmas, Merry Christmas na.
Merry Christmas eh. Ay, may tumatawag.
Yan, si D Allan T V Vlog.
Ayun, magandang, uh, magandang araw po.
T V Builder.
Opo.
Kanina tumawag sila paring Jimmy, si paring uh, John Toy, sila paring ano, Rex Vlog.
Ah. <laughs>
Oo. Si ano, si Buster ten K, kausap ko rin kahapon eh.
Yan, so uh, siguro bibiyahe tayo mamayang gabi. Tapusin lang natin yung event natin mga kamasta. Capitol dito sa Bayombong, doon sa Pailaw mga kamasta. Then try natin magbiyahe. Ayan. So, naikabit na ni Raymar. Then meron pang dalawa na ikakabit. So tingnan natin. Ayan no. Tibay, di ba? Ayun, nandito na yung ref. Nandito na yung si Madam. <laughs> Ayan. Ayan, napakalaki ng ref, no? Dito natin siya ilalagay. Pero, sige, kahit dyan na muna. Dyan, no, sa gilid na yan.
I-unbox lang namin sir para makita.
Ah, ganun ba? Sige, sige. Ayan, no. Saan kayo? Adesa, no? Ayan, no. Shoutout sa mga tropa natin sa Adesa. Ayan, Samsung.
Unbox tapos box.
Okay.
Shout out Adesa Solano Branch.
Oras ka
Ayun. So, sa lahat ng mga nangangailangan ng mga appliances, ayan, Adesa. Ayan, no? So, ang ganda ng T V. Samsung! Yan yung uh, lalagay dyan. <laughs> Tapos yung T V dito mamaya. Lalagay na natin.
Thank you, ma'am. Okay naman, ma'am. Opo.
Oo.
Bale, ipipisto na ba dun, ma'am?
Hindi, kahit dito na
Diyan na muna.
Diyan na lang Diyan na muna.
Kami na lang ito maglilipat.
Sige.
So, ito na rin yung T V na ilalagay natin dito. Mukhang uh, ma-occupy niya yung buo, ah. <laughs> Ayan na. Ah. <laughs>
Ulo di may salang pare, di may tagal.
Okay. So, yan yung ilalagay natin. So, i-unbox din nila to. Ayan. Ayan. So, ang kagandahan niyan, yung sa may gilid niya talagang yung sa may screen na mismo. Halos buo screen na siya.
Iya, sa may Mayroon?
Ganda. Napakalaki.
Wow!
<laughs>
T V nila.
Oo. Tapos, okay. So, yan. Ayos na lang yan. Tara! Ayan, uh, magmerienda muna tayo. Habang uh, inayos nila yung access para sa wifi, mga kamasta. And dito, tingnan nyo. Ayan, dalawang welding machine na pinakuha ko. Ito yung bago, tapos ito yung, ewan ko kung yung two hundred ampere to. Luma to eh. Ayan, two hundred twenty ampere to. Ito yung pinakauna kong welding machine, pero tingnan nyo, buhay na buhay pa rin. Saan kaya yung merienda?
Buhay na pa.
Ah, nauna nagmerienda yung mga tropa. <laughs> At nasikaso muna natin yung mga dumating. Uncle Jung! Uh, tara, merienda muna, hatiin tayo. Siguro kakain ako ng kanin ulit. Okay, so balik na kami sa site mga kamasta na. At uh, hindi na ako nakapag-vlog doon, tayo may music. Makaka-copyright tayo. Tara. Okay. Sige, salamat. Ah.
Shout out Adesa number one.
Oh, ayan. Sige, ingat kayo, salamat. Okay, dito tayo sa Young's Lightings and Electrical Supply. Okay, punta tayo dito at uh, kukuha na tayo kaagad ng mga ilaw na dadalhin dun sa site, dun sa Bagahabag. Kasi kakasabi lang ni Madam kanina, pero syempre gusto ko malagyan na kaagad para magamit nila by the day of twenty-four. O kaya before Christmas mga kamusta. So titingin tayo ng drop light. Ayan, kasama ko si Mami kasi pupuntahan siya. So sa ngayon, titingin ako ng uh, drop light at tapos dalawang center light. Bali apat na center light yan eh. Pero check muna natin kung ano.
Square. Ito. Ah, uh, asan si Ma'am Joylene?
D J sa ng office na sir.
Ay, nandun pala sa office. Kachat ko siya kanina eh.
Ayan, ang cute. Ay, black.
Ayun nga, ang cute niya. Ito ang dalawang to.
May tricolor din siya ma'am.
Oo.
Warm white.
Ah, di ba? Oh, ito nga. Isa to.
Isang ganyan na konti.
Tapos, parang, parang ang dali lang ano, mamili. <laughs>
Dali lang.
So, ito yung napili ni Mami. Siya na namili. <laughs> So, ito yung kukunin natin. Ayan yung presyo niya, six thousand. Tapos dito naman, five five. Ayan. So, yun ang uh, kukunin natin. At uh, para ma-install na natin kaagad. No? Andito na si Ma'am Jorilyn.
Sakto yung yung artist.
Ayan, oh. May pamasko ang Young's Lighting sa atin. Diba? So, ito na yung mga nakuha natin. Tara. Sige, ma'am. Thank you. So, dito tayo kalimitan kumukuha ng mga ilaw. Kasi talagang yung mga magagandang ilaw meron sa kanila dito. Kahit saan naman mga kamasta. Okay. Sige. Paharang-harang yung sapatos ko. <laughs> Ayan, salamat. Ano ulit pangalan mo?
Dexter, sir.
Ayan, si Dexter.
Ayun, sir.
Sige, salamat. Ayan, dito na tayo muli sa ating project. Talagang uh, rush na ng mga tropa ngayon. Dito tayo. Okay, ibaba nyo nga to, oh. Tawagin mo nga, tulungan nyo. So, ibababa na natin to. Mga ilaw. Dahan-dahan to ah. Itong dalawang yan oh. Lahat naman kidi yan, dahan-dahan. Sara mo do. No. Okay, so ito na yung uh, yan na yung sarado natin. Yan na. O yun, tapos na kaagad ah. Nice one. Ayan si Deo. Ayos. Meron pa kukunin? Kunin mga third floor.
Okay. Unahin muna natin itong mga ilaw na to para uh, may ayos natin. Ayan, so ikakabit na ni Raymar yan. Yung ilaw. Saglit ah. Yan, yan. Dito. Dito yan. Ayan, so ito nagtimpla ako ng kulay dito na kung saan medyo malapit sa wood. Kasi kung makikita nyo, uh, ito dapat nakaseparate tong drop na to para dito sa counter natin. Then bukas itatalis na nila to. Okay, so install na natin yung ating uh, center light na kinuha. So sa ngayon, uh, pinatay muna namin yung breaker. So importante yan mga kamasta, no? Kapag ka nag-i-install kayo, pagdating sa electrical, hindi po sa kailangan sabihin mo na magaling ako sa pagdating sa pag-install ng electrical. O kaya mga ilaw, kahit mga outlet. So importante maging uh, safe yung mga tropa natin. So pinapa-off ko talaga yung breaker na yan. Yun yung purpose ng breaker natin mga kamasta, no?
Oh.
Ay.
Sigurado pa sa buhay ko.
Ayan, no? So ayos na. On ko nga Ruden. <laughs> Testing na natin yan mamaya. Then pupunasan kasi syempre.
Mag magitang ba?
On na natin. Ayun. Ayan, no? <laughs> Liwanag na. So tricolor to. Check natin. Oh, di ba?
Hey, pati pa ka Margaret, iya.
Okay, so ikabit na rin natin dito sa kabila. Tapos dito naman, cutting na lang din ng block natin. Ayos na. Okay, gumagana na rin to. Tapos isusunod na nila tong drop light dito. Ayun, so ayos na. Ayan na rin yung kulay natin dyan. So may counter. Okay. Yan. So pakabangan nyo pa yung mga gagawin natin dito. Sa ngayon mag-overtime yung tropa. Pero ako may i-attendan ako na opening ng Capitol. So bibigyan ko rin kayo ng konting pasilip doon mga kamasta. So tara, samahan nyo ako. Okay, tara sa Capitol, Bayombong. Mga kamasta, ayan. Iwan na natin si Adby dyan. Ayan. Punta tayo sa stage. Hindi ko na pinasok. Dito na lang tayo. And so, andito na tayo sa People's Choice, mga kamasta. So, nakaset na tayo. Kasama na natin si J D.
Ten, nine, eight, seven,
Six, five, three, two, one.
five, four, three, two, one, go!
Wow!
More!
Give me more!
Nice one. Ay, baliktad. Host Dave.
Hi everybody! So magandang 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 hapon. Ay, hapon. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Hapon, gabi na.
Ayan, welcome to P L G U. We are celebrating uh, Christmas. Uwi na kami! Bye-bye!
Eh, kasama na natin.
So, uwi na po kami. So, wala na magagawa si Kuya Alan. Lagi niyang hinaharap yung camera sa mukha ko. So, ang dami ko ng video dito sa, da- ano tawag dito?
Sa vlog.
Andun ako pupunta! <laughs> So, may pahatid po ako sa Bambang. Ayaw po. <laughs> Bye-bye, Kuya Alan.
Sige, bye-bye, bye-bye. Okay. So, uwi na tayo mga kamasta, no? Okay. Uh, natapos na naman ng isang araw. So, let's go.